Kawawang kasambahay, binigyan ng lima M ng amo, hindi inaasahang regalo ang nagpabago sa lahat. Sa isang malamlam na umaga sa Riyadh, habang tahimik pang natutulog ang buong syudad, may isang babaeng naglalakad ng halos hindi na niya ramdam ang bigat ng paa. Si Rhea, tatlong taon ng kasambahay, ay sanay na sa pang-araw-araw na pagod. Pero may kakaiba sa araw na iyon, isang pakiramdam na may mangyayaring hindi niya mawari. Habang hawak ang timba at basahan, napahinto siya sandali sa gilid ng malawak na salamin ng mansyon. Nakita niya ang sarili. Maputla, payat, at may bakas ng pagod na nakatago sa mga mata. Konti pa konti pa. Para kina mama, bulong niya sa sarili, inaantig ang sariling lakas. Hindi alam ni Rhea, mula sa itaas na palapag ay may dalawang matang matagal nang nanonood sa kanya. Hindi ito tulad ng madalas na paninita ng ibang amo. Ito'y isang matang puno ng tanong, pakikiramay at isang lihim na desisyon. Sa kusina, dumating ang masungit na kasamang katulong na si Nadra. "Rhea, bakit ang bagal mo? Kung ikaw sa amin, matagal ka nang pinaalis." Tahimik lang si Rhea. Sanay na siya. Sanay na siya sa pangungutya, sa sobra-sobrang trabaho, sa gabing umiiyak sa C V habang nakapatay ang ilaw para walang makapansin. Pero ngayong araw, biglang tinawag siya ng amo. "Rhea, come to my office. Now." Nanlamig ang kamay niya. Wala siyang ginagawang masama. Pero bakit parang mabigat ang tinig ng amo? At bakit ang mga tao sa bahay, biglang tumahimik, nakatingin sa kanya na parang may alam silang hindi niya alam? Dahan-dahan siyang naglakad paakyat. Habang papalapit sa opisina, tumibok ng mabilis ang puso niya. Sa loob, naroon ang amo, nakaupo, seryoso, at may hawak na isang envelope na kulay ginto. "Sit down, Rhea," sabi nito, sa tinig na hindi niya pa narinig noon. Napaupo siya, nanginginig. At doon nagsimula ang pagbabagong hindi niya kailanman inakalang darating. Ang amo, tahimik munang tumingin sa kanya, bago dahan-dahang inilapit ang envelope. "Rhea, what I'm about to give you will change your entire life." Hawak na ni Rhea ang sobre. Ngunit hindi pa niya alam kung dapat ba siyang matakot o umasa. At sa sandaling binuksan niya ang envelope, napasinghap siya. Nanlabo ang paningin. Hindi niya alam kung maniniwala ba siya sa nakasulat. Dahil sa loob ay ang halagang hinding-hindi pa nakita ng mga mata niyang sanay lang sa baryang iniuwi. Nanlaki ang mata ni Rhea habang nakatitig sa dokumentong nasa loob ng sobre. Parang biglang sumikip ang buong silid. Hindi niya alam kung dapat ba siyang huminga o umiwas ng tingin. Si, Sir, totoo po ba to?" Halos pabulong niyang tanong, nanginginig ang boses. Hindi kaagad sumagot ang amo. Sa halip, tumayo ito, mabagal, parang nag-ipon ng lakas ng loob. Lumapit sa bintana, at ilang segundong tumingin sa malawak na tanawin ng lungsod.
Ang lungsod na naging libingan ng pangarap ni Rhea, pero ngayon ay tila may bagong ibinubulong sa kanya. Pagharap ng amo pabalik, may kakaibang lungkot at bigat ang mga mata nito. "Rhea, may isang bagay akong natuklasan tungkol sa'yo." Napakapit si Rhea sa armrest ng upuan. Sa loob ng tatlong taon, tinago niya ang halos lahat ng pinagdadaanan niya. Ang problema sa pamilya, ang utang, ang karamdaman ng kapatid. At ang isang lihim na hindi niya kailanman gustong malaman ng kahit sino. "Sir, ano po iyon?" Umupo muli ang amo, inilapag ang dalawang kamay sa mesa, at dahan-dahang tumingin sa kanya ng diretsyo. "Hindi mo dapat dinaranas ang lahat ng to. At hindi kita hahayaang bumalik sa Pilipinas nang wala man lang pag-asa." Naguguluhan si Rhea. Nagpatuloy ang amo. "Noong isang linggo, may natanggap akong tawag mula sa isang foundation. At sinabi nila na ilang buwan ka raw nagpapadala ng kalahati ng sweldo mo para sa pagkain ng mga batang ulila sa Marawi." Nanlaki ang mata ni Rhea. Hindi niya akalaing malalaman iyon. "Hindi mo sinabi. Kahit kailan." Naramdaman ni Rhea ang init ng hiya, ng takot, ng pagkalito. Ayaw niyang mapag-usapan iyon. Ayaw niyang isipin ng amo na gusto niyang magpakitang tao. Pero ang amo, may hinugot na isa pang papel mula sa drawer. "At hindi lang yon, Rhea. Inilapag nito sa mesa ang isang lumang medical receipt mula sa Pilipinas. May pangalan ng kapatid ni Rhea at diagnosis na ayaw na ayaw niyang alalahanin. Tuluyan nang namutla ang mukha niya. Paano? Sino ang nagsabi? Akala niya, lihim niya iyon, lihim na ipinaglalaban niya mag-isa. "I know about your brother," sabi ng amo, mahina ngunit may bigat. "Alam ko ang sakit niya at alam ko kung bakit halos di ka kumakain para lang makatulong sa kanya." Hindi na napigilan ni Rhea ang pagtulo ng luha. Sinubukan niyang magsalita, pero parang natuyuan ng boses. At doon, dahan-dahan, maingat, parang nag-aabot ng isang bagay na sagrado. Iniabot ulit ng amo ang sobre. "Rhea, ang limang milyong iyan ay hindi regalo. Ito ay karapatan mo." Lalong nanginig ang kamay ni Rhea. Karapatan? Paano naging karapatan ang ganitong kalaking halaga? Dahan-dahan siyang tumingin sa amo. Punong-puno ng tanong, takot at pag-asang hindi niya mawari. At dito nagsimula ang pinakamalaking rebelasyon na hindi niya inasahang maririnig. Mga salitang babago sa buong pananaw niya sa mundo. Mga salitang dapat niyang marinig. Ngunit hindi pa niya alam kung kaya niya ba itong tanggapin. Bago pa makasagot si Rhea, tumayo ang amo at marahang isinara ang blinds ng opisina. Para bang ang susunod na sasabihin nito ay hindi dapat marinig ng iba. Pagbalik niya sa upuan, huminga siya ng malalim. "Rhea, may kailangan kang maintindihan. Hindi ko ito sinadya pero hindi ko rin kayang baliwalain.
Nakatungo lang si Rhea, pinupunasan ang mga luha na hindi tumitigil sa pag-agos. Hindi pa rin siya makapaniwalang alam ng amo ang mga bagay na pinakatago niya. Flashback begins. Tatlong linggo bago ang araw na ito. Karaniwang umaga sa bahay. Tahimik. Malamig. Nakamask pa ang bahaging pinapagawa ni Rhea. Habang naglilinis si Rhea ng silid ng amo, napansin niyang naiwan nito ang cellphone sa ibabaw ng kama. Tumutunog ng sunod-sunod. Alam niyang bawal makialam. Nang mabuksan niya ang kurtina, napansin niyang nasa labas na pala ang amo. Nagsasalita sa telepono, medyo tensyonado ang boses. "Hindi pwedeng hindi ko malaman ang full report. Siya ang tinutukoy niyo, tama?" Hindi iyon pinagtuunan ni Rhea ng pansin. Hanggang sa ilang araw ang lumipas, may dumating na sobre na may logo ng Charity Foundation. Inakalang para sa amo lang iyon. Pero napansin ng personal assistant na ang pangalan na nakalagay sa envelope. For the attention of Jim D. Alvarado. Re, domestic worker, Rhea Santos D. Hindi dapat makialam ang I, pero kita sa mukha niya ang pagkabigla. Dinala niya ang sobre sa opisina ng amo sa parehong araw. A call that changed everything. Habang naghahanda si Rhea ng tanghalian, tinawag siya ng biglaan ng amo. Hindi niya alam na bago siya pinatawag, may mahaba at mabigat na tawag ang amo sa foundation. Narinig lang niya ang huling bahagi sa speakerphone. "Yes, sir. For the past seven months, she donates almost half of her salary. Wala po siyang hinihingi kapalit. At hindi niya alam na sinusubaybayan namin kung sino ang tumutulong." Parang may nanigas sa loob ng amo. Hindi siya nagsalita ng ilang segundo. "Half of her salary?" "Yes, sir. And one more thing, her brother is currently undergoing treatment. She rejected our offer to help because she said someone else needed it more." Nagulat ang amo. Natigilan. Hindi agad nakapagsalita. At doon, nangibang kulay ang mga mata niya. Mula sa pagiging istrikto, naging tanong. Naging pag-aalala. Hanggang sa naging pagkilos. I tell about the brother. Kinabukasan, nakatanggap ang amo ng email mula sa foundation. May attachment. Old medical receipts. Hospital diagnosis. Isang liham mula sa kapatid ni Rhea na hindi niya alam na naisulat noon. Dito unang nakaramdam ang amo ng kakaiba. Parang biglang nagkaroon ng personal na bigat ang kalagayan ni Rhea. Hindi niya maipaliwanag kung bakit. Back to present time. Nang matapos ang flashback sa isip ng amo, tumingin siya kay Rhea. "Hindi ako naghanap. Hindi ko sinilip ang buhay mo. Pero nang dumating ang mga dokumentong iyon, hindi ko na kayang magbulag-bulagan." Napalunok si Rhea, pinipilit hanapin ang boses niya. "Sir, hindi ko naman po kailangan."
Pero hindi pa siya tapos magsalita. Dahan-dahang inilapit ng amo ang sobre pabalik sa kanya. Mas mahinahon pero mas mabigat sa damdamin. "Rhea, hindi mo hinihingi. Pero minsan, ang kabutihan bumabalik sa hindi natin inaasahang paraan." Tumigil siya, matamang nakatingin kay Rhea. "At hindi pa yan ang lahat na dapat mong malaman." Pagkalipas ng ilang segundo ng katahimikan, biglang bumukas ang pinto ng opisina. Malakas. Marahas. Parang may dalang bagyo. "Sir, we need to talk." Angry. Si Monica, ang matagal nang Chief Financial Officer ng amo, isang babaeng kilala sa pagiging istrikta, matalas ang mata at walang inuurungan. Nakatayo sa pintuan. Nakataas ang kilay. At nakatingin kay Rhea na para bang nakakita ng malaking problema. Napakunot ang noo ng amo. "Monica, I'm in the middle of something important." Pero imbes na umurong, pumasok pa ito. Isinara ang pinto. At inilapag sa mesa ang isang folder. "This," sabi niya ng may diin, "is exactly why kailangan natin mag-usap." Nag-igting ang dibdib ni Rhea. Parang may malamig na kamay na humawak sa puso niya. Daily objection. Mabilis na binuksan ni Monica ang folder. Doon nakalagay ang financial movement draft na nakapangalan kay Rhea. Ang lima din release order na hindi pa na-finalize. "Sir, this is unacceptable." Lumingon ang amo, malamig ang tingin. "Really?" Itinuro ni Monica ang papel. "It's domestic worker. Bibigyan ng limang milyon? Do you have any idea what this will look like to the board?" Hindi sumagot ang amo. Pero hindi rin siya umatras. Nagpatuloy si Monica. Ang boses mababa pero puno ng tensyon. "Hindi ito charity organization. Hindi tayo nagbibigay ng ganitong kalaking halaga sa kung sino lang. At kung mapunta ang balitang to sa media, they're going to think." She stopped. Napatingin kay Rhea ng may halong pagdududa. "They're going to think you have key personal reason. Neil hidden accusation." Para bang sumabog ang hangin sa pagitan nila. Nag-iba ang mukha ng amo. Hindi galit, kundi isang uri ng pagkainsulto. "Monica, watch your words." Pero hindi umatras si Monica. "I'm just being realistic. Five million is not to reward. It's a statement." At dito na siya tumingin ng diretso kay Rhea. Yung tingin na parang sinisita. Parang inaakusahan. Parang sinasabi, "Sino ka ba para tumanggap ng lima S E?" Napalunok si Rhea, ramdam ang init sa pisngi. Pero hindi siya nagsalita. Wala siyang lakas ng loob kahit sumingit. T the power struggle. Huminga ng malalim ang amo, tumayo. At tumingin kay Monica ng hindi blink.
You're overstepping. Ngumiti si Monica ng malamig. I'm doing is my job. And if my job is to protect the company and you. Bumaling ulit kay Rhea. She is a liability, sir. Hindi mo ba nakita? Kung lumabas ang financial record na iyan, the board will demand an explanation. Tumigas ang panga ng amo. I don't owe the board an explanation for my decisions. Pero mabilis siyang pinutol ni Monica. Not unless they think you're being manipulated. Tumigil ang mundo ni Rhea. Manipulated? Siya. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang ganitong paratang. Lumapit si Monica sa mesa. Naglagay ng isang legal document sa ibabaw nito. Sir, I already informed the board about the suspicious transfer. Nanlaki ang mata ng amo. You did what? Tinuwid ni Monica ang postura. They want a meeting. Tonight. Nanghina ang tuhod ni Rhea. Hindi niya alam na ganito kalaki ang magiging gulo. Hindi niya alam na may taong kayang maging ganito kadeterminadong pigilan siya. At bago pa makapagsalita ang amo, bumaling si Monica kay Rhea at bumulong ng malamig. Huwag kang umasa. Hindi papayagan ng board ang perang iyan. Lumabas si Monica, malakas ang pagsara ng pinto. Back B T V Ves, simmering tension. Tahimik lang siya. Matigas ang panga. Nakatitig sa pintuan na para bang gusto niyang sundan si Monica. Paglingon niya kay Rhea, may bahid ng pag-aalala. Pero may halong determinasyon. Rhea, hindi pa tapos to. At hindi kita hahayaang basta na lang alisin sa usapan. Dahan-dahang napatingin si Rhea. Sir, ano pong mangyayari? Huminto ang amo. Huminga ng malalim. At may sinabi siyang hindi inaasahan, hindi malinaw, at hindi alam kung mabuti o masama. Pero tiyak na magbabago ng takbo ng kwento. May kailangan kang malaman bago pa sila gumawa ng hakbang. Nanatiling nakatayo ang amo sa harap ni Rhea. Parang nag-aalangan kung sasabihin ba niya ang dapat niyang ibunyag. O kung dapat ba talaga itong marinig ni Rhea. Pero sa huli, umupo siya, mabigat ang balikat. At tinitigan siya sa paraang hindi pa nito nagawa noon. Rhea T. Mahina pero matatag ang boses niya. There is something about your past that you deserve to know. Napakunot ang noo ni Rhea. Aano po iyon? Huminga ang amo. Malalim. Mas mabigat kaysa kaninang bangayan nila ni Monica. Nivi's secret begins to unfold.
Three weeks ago, simulang sabi ng amo. May email na ipinadala sa akin ang foundation, hindi ko agad sinasabi sa'yo dahil hindi ako sigurado kung paano ko sasabihin ito. Tumaas ang kaba ni Rhea. Ramdam niya ang malamig na pawis sa batok. "Sir, may problema po ba?" Umiling ang amo. Pero hindi iyon hindi na nakakapagpagaan ng loob. Mas parang hindi ko alam kung paano mo tatanggapin. Dinampot niya ang tablet sa mesa. At ipinakita kay Rhea ang isang scanned document. Mahaba ang katahimikan bago niya ito nilagay sa harapan ng dalaga. Nakasulat sa itaas. Confidential Case Update, Subject, A Santos D. Ni Revelation about Lee Donations T. Your donations T. Panay ang tingin ng amo sa papel. Parang sinusuri kung tama ba ang lahat ng ito. Hindi lang pala pera ang ibinibigay mo. Naguluhan si Rhea. "Sir, maliit lang naman po ang kaya ko. Konting tulong lang po yun." Umiling ang amo. "No, Rhea. Hindi mo naiintindihan." May pinindot siyang buton sa tablet. Lumabas ang mga scanned letters, hindi galing kay Rhea, kundi galing sa mga batang nasa orphanage. Mga matandang nasa home care. At isang doktor na may hawak na case ng kapatid niya. You've been helping people anonymously for almost six years. Hindi lang dito sa bahay. Kahit bago ka pa nakarating dito. Napahawak si Rhea sa dibdib niya. Parang naninikip ang hininga. Paanong? Kailan? Paano nalaman ng amo? T part right didn't know. Tumingin ang amo ng diretso sa mga mata niya. "Rhea, may nagfo-forward ng mga sulat mo sa foundation kahit yung mga liham na hindi mo sinend." Nanlaki ang mata ni Rhea. "Sulat ko? Sir, hindi po ako." Dahan-dahan siyang tumango. "Someone has been sending your letters on your behalf." Umangat ang kaba ni Rhea. Parang may malamig na humawak sa batok niya. "Sir, ano pong ibig sabihin niyo?" Ipinakita ng amo ang huling attachment. Isang sulat. Lumang papel. May natuyong mantsa ng luha. Pamilyar ang sulat kamay. Hindi kay Rhea. Hindi sa kapatid niya. Kundi kay Mira. Ang matagal ng kaibigan niyang namatay dalawang taon na ang nakalilipas. At nasa ilalim ng sulat may nakasulat. "If anything happens to me, please help Rhea. She will never ask for herself." The moment that breaks the floor under Reza. Napatakip si Rhea sa bibig niya. Napaupo. Tila nawala ng lakas ang tuhod. Hindi siya makahinga. Hindi siya makapagsalita. Hindi niya alam kung paano napunta ang liham na iyon sa foundation.
Lalo na't matagal nang patay si Mira. At narinig niya ang tinig ng amo. Mas banayad ngayon. Pero mas mabigat sa puso. "Rhea, your friend asked us to protect you. And it seems, may mga nangyayari na hindi aksidente. T real shock." At bago pa siya makabawi ng hininga, dahan-dahang inslide ng amo ang isa pang dokumento. Mas makapal. Mas personal. At sinabi niya ang linyang nagpaikot ng sikmura ni Rhea. "Rhea, your friend didn't only write them." Tumigil siya. At dahan-dahang nagpatuloy. "She named E V V as the beneficiary of something much bigger than five million." Nanginginig na si Rhea habang hawak ang sobre, pero mas lalo siyang natakot nang makita ang amo niyang si Eire Salazar, na biglang tumigil sa pagsasalita para huminga ng malalim, parang may mabigat na sasabihin. "Rhea, may isa pang bagay na kailangan mong malaman." Napalingon ang lahat. Tahimik. Kahit ang tikatik ng ulan sa labas ay parang tumigil. Umusog si Eire Salazar palapit. Hindi galit. Hindi rin tuwa. Iba, mas malalim. "Hindi ko lang basta nakita ang ginawa mo sa Kiki. Nakita ko rin kung sino ka sa totoo." Nanlamig ang likod ni Rhea. "Aalin po yon, ma'am?" Mahina, nanginginig, halos hindi lumalabas ang boses. Humugot ng isang makapal na envelope si Ingre Salazar, kulay beige, luma at gusot, parang maraming taon nang nakatago. "Ito," sabi niya. "Natagpuan ko sa isang lumang vault, at sa pangalan mo naka-address." Napalunok si Rhea. Hindi niya alam ang laman. Hindi niya alam kung bakit iyon umabot sa amo. At hindi niya maalala kung kailan niya iyon dapat natanggap. Pero bago niya mabuksan ang envelope, biglang nagsalita si Lara, ang pinsan ng amo at ang taong pinakatutol sa pagbibigay ng lima. "Huwag mong buksan yan," sigaw ni Lara. Halos masamid siya sa galit. "Akin dapat yan, hindi kanya." Nagkatinginan ang lahat. Umangat ang kilay ni Eire Salazar. "Bakit mo naman nasabi yan, Lara?" Hindi sumagot si Lara. Pero ang titig niya kay Rhea, matulis, puno ng takot na may katotohanang ayaw niyang lumabas. Dahan-dahang binuksan ni Eire Salazar ang envelope. Marahang humugot ng mga lumang papeles. Mga dokumentong may pirma ng isang taong napakahalaga. Rhea's breath hitched. Hindi iyon basta papeles. Hindi iyon liham. Hindi iyon kontrata. Ang unang linyang nabasa ni Eire Salazar ay "Last Will and Testament." At sa ilalim noon, "Of Eliseo Vergara." Ang pangalan na iyon. Ang taong iyon.
Ang yumanig sa buong pagkatao ni Rhea. At ang hindi niya alam, kasama ang pangalan niya, Rhea Dizon, sa unang beneficiary. Pero hindi pa iyon ang pinakamalaking lihim. Dahan-dahang tinaas ni N. Salazar ang tingin kay Rhea. "Rhea, hindi aksidente kung bakit ka napunta sa bahay namin." At bago pa niya maipagtapat ang buong katotohanan, may biglang sumigaw mula sa kabilang dulo ng kwarto. Isang lalaking hindi pa dapat naroon. At dala niya ang huling piraso ng sikreto.